Una po nating tatalakayin ngayong umaga ay para po sa ating mga empleyado. Naging sunod-sunod po ay yung mga bagyo noong nakaraan at marami po sa atin ang hindi po nakapasok sa trabaho. Pero alam niyo ba na protektado tayo ng batas? Sa ganito pong panahon, panoorin po natin ito. Ma'am, magli-leave po ako dahil sa bagyo. No, hindi po ako makakapasok, may baha at malakas ang ulan. Paano yung trabaho mo? Isa ka rin ba sa hindi pinayagang umabsent dahil sa bagyo at sakuna? O ikaw yung boss na namimilit ng empleyado na pumasok kahit delikado? Sandali lang, relax. Alam niyo ba na may mga karapatan ng isang empleyado na hindi pumasok sa trabaho, lalo na sa panahon ng kalamidad o bagyo? Ayon yan sa Labor Advisory Number seventeen Series of twenty twenty-two na inilabas ng Department of Labor and Employment. Alamin natin ang ilang labor rights at ang karapatan na maging ligtas ngayong tag-ulan dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
At mga kababayan, para mas ipaliwanag kung ano nga ba ang nilalaman ng Labor Advisory Number seventeen Series of twenty twenty-two, ay makakapanayam po natin si Attorney Alexandra Garcia Soledad. Magandang umaga po, Attorney. Audrey Gorriceta po at Diane Guerrero.
Magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating lahat.
Alright. Um,
So ang Labor Advisory Number seventeen twenty-two po ay uh, muling iginiit po ito ng DOLE na ang mga employer po sa pribadong sektor ay uh, maaaring magsuspinde ng trabaho upang matiyak po ang kaligtasan, no, na at kalusugan ng ating mga employees sa panahon po ng weather disturbances or similar occurrences. Ang basihan po nito ay Article five po ng ating Labor Code at Republic Act Number one one zero five eight. So, workers' right to know, right to safety and health at work uh, shall be guaranteed. So, yun po ay garantisado po ng ating batas.
mm-hmm. Attorney, bukod po sa bagyo, ano pa pong mga ilang siguro mga klaseng kalamidad o mga occurrences ang papwede po kumbaga i- i-apply po itong protection po ng ating mga empleyado, Attorney?
Ah, yes po, Ma'am Dian. So dahil po sa geographic location po ng Philippines, no, at ang tropical po na climate natin, uh, madali po tayong kapitan ng malawak na hanay ng mga pangyayari tulad na lang po ng El Nino, El Nina. So sa kaalaman po ng lahat, no, may, nagkaroon po tayo ng sobrang taas na temperatura ng mga uh, buwan ng February hanggang June. So yung mga panahon po yun ay uh, may, mai-compare din po sa uh, weather disturbances po na sinasabi ng DOLE Advisory Number seventeen twenty twenty-two.
Okay, Attorney, may mga empleyado po na ang kanilang uh, kontrata ay no work, no pay policy, no? May protection din po ba sila pagdating sa batas na ito?
Ah, yes po, sir. Ang no work, ah, mga empleyado po na under sa no work no policy na setup ay ah, ga- ah, guaranteed din po or protected by the DOLE Labor Advisory po na ito. For example po, kapag sila po ay ah, hindi pumasok, um, yun po, hindi rin po sila pwedeng ah, pilitin ng em- ah, employer na pumasok. At usually po, tulad sa mga um, daily wage earners, ang usual po na rule natin dyan ay one hundred thirty percent ng kanilang salary ang maibibigay sa kanila kapag po sila ay pumasok. Kaya lamang po, kailangan natin tingnan palagi ang mga DOLE advice, ah, labor advisories kasi nga may mga times na ang sinasabi ay dapat one hundred percent lang instead of the one hundred thirty percent. So gayon din po, kung sila po ay hindi pumasok, ay hindi din po sila um, entitled sa regular salary po nila for that day.
Mm-hmm. Alright, Attorney Soledad, kung kinakailangan talagang, kunwari na, pinapasok talaga yung empleyado, kinakailangan yung kanyang uh, um, presensya para mag-work yung operations ng isang business, ano, papwede po ba siyang humingi ng hazard pay? Kunwari, meron pong uh, bagyo pero siya po ay napilitang pumasok sa trabaho.
Ah, okay po. Ang sa ganyang mga sitwasyon naman po, no, ah, for example po, ang empleyado ay tumanggi po na pumasok or nabigong pumasok po or mag-report to work. Hindi po sila sasailalim sa anumang administratibong sanction. So hindi po sila pwedeng bigyan ng penalty ng kanilang employer. With regard naman po doon sa hazard pay, may mga certain batas po tayo, rules at ah, labor advisories na nagsasabi kung sino lamang po yung mga certain employees na entitled po sa hazard pay. So yung hazard pay po natin, ano po ba itong hazard pay? So ang ating hazard pay po ay usually binibigay po sa empleyado kapag po ang kanilang ah, health or safety ay napapanganib dahil po sa nature ng kanilang trabaho. For example po, mga doctors, mga nurses, or other medical practitioners. Yung atin pong ibang ah, um, empleyado po also sa pribadong sektor na ang kanilang trabaho ay napaka-dangerous. For example, yung mga construction workers. Kung may bagyo, hindi mo sila pwedeng i- um, i-mandate na magtrabaho kasi mamaya delikado ang sitwasyon ng construction site. Yung mga ganong pong ah, nature ng employment po.
Mm-hmm. Attorney, sa ating karanasan, ano, may mga pagkakataon na may malakas na bagyo pero wala namang malakas na buhos ng ulan or hindi naman nagko-cause ng pagbaha. So pwede pa rin pumasok ang isang uh, empleyado. Sa ganitong pagkakataon po ba, sa side naman ng ating uh, employer, kung sakali po itong mangyari na pwede naman pumasok yung mga uh, empleyado, pero yung bagyo ang dala lamang ay hangin at uh, hindi naman tayo nalilimitahan sa transportasyon, meron din po bang uh, dinidikta itong uh, Labor Advisory number seventeen patungkol dito?
Opo, sir. So kahit po ay wala naman talagang ah, bagyong dala or mas lakas na hangin or baha pa, basta po merong imminent danger um, based on what's happening in the Philippines po. Ah, usually po ang mga empleyado ay ah, hindi na po pumapasok kasi po nape-preempt na nila or nakikita na nila na ah, baka example ngayong umaga hindi pa umuulan pero medyo madilim na yung ah, yung sky. So sa hapon po makiki- malalaman natin, mape-predict natin na baka bumuhos ang ulan, pwede po silang hindi pumasok. So ang mangyari lamang po ay hindi sila entitled sa kanilang salary for that day. For example naman po, ang empleyado po ay pumasok. So kung, ang, pum- kung pumasok po ang empleyado, siya po ay entitled sa kanyang full salary on that day kapag po ang kanyang oras ah, sa trabaho ay lumagpas or ah, equal to six hours. Paano naman po kung less than six hours? So proportionate po ang kanyang magiging salary for that day. And then again po, um, meron po tayong mga exception to the rule. Kung meron pong company policy, collective bargaining agreement, or company practice na nagsasabi na kahit po pumasok ang ah, empleyado, um, regardless man po kung six hours yan at least or hindi, siya po ay entitled pa rin sa kanyang full salary. Ah, second po, possible din na kung may merong company policy, ah, collective bargaining agreement, or other agreement sa company na nagsasabi na kahit na hindi siya pumasok ay entitled pa rin siya sa kanyang full salary, pwede din po iyon. So, as a general rule po, um, kung, mag, kung ilang oras po siya pumasok, six hours at least, or less than six hours, proportionate po ang kanyang wage. Kapag naman po siya ay hindi po pumasok, um, general rule po natin, wala po siyang salary na marireceive for that day. Pero hindi rin po siyang pilitin, pwedeng pilitin ng kanyang employer. At kapag po siya ay hindi pumasok, hindi naman po siya pwedeng ah, ah, magkaroon ng administrative sanction.
Mm-hmm. Uh, just to be clear also, no, attorney, kunwari po isang empleyado ay hindi talaga nakapasok, tapos hindi siya nakapag-inform sa kanyang kumpanya, no?
Opo.
Tapos sinabi sa kanya ng kanyang uh, kumpanya, ah, bay, rason yan para ikaw ay tanggalin. Tama po ba ito?
Ah, magandang tanong po yan, Ma'am Dian, no? Kasi usual po yan ngayon sa mga um, work, ah, mga is- institutions natin or sa mga employer na hindi po masyadong alam din po or binubusisi ang ating batas. Hindi po pwedeng magkaroon ng administrative sanction ng isang empleyado kapag po hindi siya pumasok. I-inform man niya po or hindi ang kanyang employer at ah, regardless man po kung meron pong government sanction na suspension or wala. Um, based on common sense po ito, ano, na kapag ah, may bagyo or masama na yung panahon, um, kapag po hindi pumasok ang employee, ay hindi po siya pwedeng pilitin na pumasok or hindi po siya pwedeng ah, patungan ng administrative sanction na usually po ay nagiging ah, basis for dismissal. So kapag po yun ang naging rason ng isang employer, yan po ay possible ground for ah, illegal dismissal po.
Okay, bukod po dyan, attorney, no, under uh, Labor Advisory number seventeen, ano pa po yung mga pananagutan ng employer sakaling ah, binibigyan nila ng kaparusahan yung mga empleyado nilang hindi pumapasok tuwing may malalang bagyo?
Okay po. So usually po, sir, ang nangyayari kapag po ah, pinipilit po ng ating mga employer ang mga employee na pumasok, kahit na obvious naman na ang panahon ay masama, not suitable for the employees to go to or report to work, um, ang sanction po niyan usually ay nag, ah, yun nga po, normally magfa-file po ng kaso ang empleyado kasi hindi naman po actually nalalaman ng DOLE kung wala naman pong magre-report. So ang usual po natin na practice and uh, we advise na we settle the matter first internally. Kapag po apektado po ang salary ng employee, kailangan po siyang mag-report sa H R, mag-file po siya ng complaint internally sa company bago po mag-pursue, no, ng ah, complaint sa DOLE. Kasi po, ah, alam naman po natin na usually may mga H R ang ating ah, ah, companies. So dapat po ang H R ay equipped po sa mga rules and regulations and other labor advisories. The moment po na sila ay mag-violate ng mga ito, ay may mga ah, penalties din po ito, ah, lalo na kapag ang employee ay ah, na, nakaramdam na parang siya ay ah, dinidiscriminate na or siya ay hin- nabawasan ng kanyang sweldo or hindi siya binigyan ng sweldo kapag po naman siya ay pumasok. So protected po ang ating mga employees kasi po ang weather disturbances ay hindi naman po kagustuhan ng mga employee.
Mm-hmm.
Ang kagustuhan po usually ng ating mga employee ay makapasok sa trabaho para po sila ay may sweldo at may source of income po sila for that day or for the week at hindi po mabawasan ang kanilang salary.
Mm-hmm. Panghuli na lamang, attorney, ano yung mga possible, ano mga possible na kumbaga kaharapin na parusa at penalty kung napatunayang na illegal dismissal ito o kaya bakit binawasan ng sahod yung empleyado, eh bagyong-bagyo, hindi nakapasok. Ano po yung mga possible penalties, attorney?
Ang possible penalties po nito kapag po ay kinasu ah, kapag po ang isang employee, ah, employer ay napatunayan na ito lamang po ang kanyang basis sa pag-dismiss sa isang employee, ito po ay illegal dismissal at kung ano man po ang mga hindi nabayaran po sa employee ay kailangan pong bayaran ng employer. Ah, kasama na po doon ang damages ah, na i-determine po ng ating DOLE or N L R C or hanggang sa mga korte kung nasaan po papunta or nasaan po yung kaso.
Well, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong umaga. Nakapanayam po natin si Attorney Soledad. Maraming salamat po muli.
Thank you, attorney.